Marami siyang mga naibibigay na prioridad para sa mga may mga edad na kagaya namin.
Mabait siya, matulungin, madaling lapitan, at ang lahat ay ibinibigay niya para sa mamamayan ng Parañaque, lalong-lalo na sa mga seniors.
Talagang maka-Diyos, makatao, tapat sa serbisyo talaga eh.
Alam niya ang mga pangangailangan ng mga tao.
Marami siyang mga proyektong nagawa.
GUsto ko si Gus kasi every time na madali siyang lapitan.
Dahil po kasi si Gus Tambunting ay isang matulungin tao. Katulad ko po, nakukuha ako ng financial. Malaking tulong po yun sa amin.
Siyempre, pogi yun eh. Marami pa natutulungan tao. Bakit hindi, di ba?
Dahil marami po siya nang tutulungan ng mga senyor at nagbibigay siya ng pag-birthday na sa amin. Yes, dapat lagi siyang nandyan.
Naku, masayang masaya po ako. <laughs> Gusto ko po si Sir Gus kasi marami po akong benefits na natatanggap sa kanya.
Kasi talagang nakatutulong sila sa mga nangangailangan. Kasi ang magkasakit talagang mahirap talaga eh, di ba? Pero yung assistance na binibigay na yan, yung ganyang tulong na ibinibigay nila, nakakadagdag sa pangangailangan ng mga may sakit.
The good thing of Congressman Gus kasi nga, unang-una, tinutulungan niya lahat ng mga senior citizen, which is mas malalapit sa akin. And then the good thing, talaga tumutulong siya lalo na sa mga taong nangangailangan, for example, medical assistance, sa mga namatayan, sa pa-birthday, lalo na sa mga binibigay ng financial assistance ni Congressman Gus Tambunting.
GUsto ko si Gus.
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 Aba, gustong gusto ko si Gus.
<laughs> GUsto ko si Gus. GUsto ko si Gus.
GUsto ko si Gus.